Ako. So, ayun ang update ng aking pananim, guys. Ang aking sayote. Yun. Actually, ano sana yan siya. Mahaba na yung ano sana niya, naapakan ng aking ano, apakan siya. So, pamatay. Tapos, buti nabuhay siya uli. Ewan ko kung mag-click yung ano kasi nga, ayun oh, parang hindi siya ano. Ano kung mabuhay siya. Sila dito sa ano. So, update pala ng aming sitaw, wala na. Inano na namin, tinanggal na kasi ano na siya. Paubos na. Wala na talaga siyang mga ano, gulay na ma-harvest. Mga pakonti-konti na, tatlo, and ganun. So, ayun. Ang aking upo. Oh, kita nyo ba yan? Oh, so yan. Actually, naka-harvest na kami. Aray ko, nahilo ako. Sorry guys, nahilo ako. Nung una na-harvest namin dito, malaki siya. Siguro mga kakaano din na siya ng 1 kilo't kalahati. Ganun. First bunga nito. First bunga nitong ano. First bunga niya dito. So, ayun yung pangalawa. So, ayun pa. Actually, marami tong ano, nagkandalaglagan siguro nung bagyo, nung bumagyong Opong. So, ayun yung isa nagtago sa loob ng kubo. So, ayun kasi nung una, hindi, binaliwala namin, hindi namin tinakpan ni, ano, nilagyan ng, ano ba, yung pangalan niya. Kaya medyo nagsaing kasi ako, gutom na ako. Hindi ako nabubuhay sa ano, ang kape, nanginginig yung buong kalamnan ko, katawan. Pagkape lang. Tapos tinapay, dito ako nabubuhay. Dahil siguro sanay tayo sa ano, kumakain ng kanin. So, ayun. Uy, may mahaba doon na ano, sitaw. Ito nyo ba yun? Ayun, oh, mahaba, sitaw. Ano siya, yung pag tinanong namin yung Binilhan namin. Tanong namin kung mahaba siya. Sabi niya mahahaba. So, nung tinanim namin yung ano, naka-harvest lang kami siguro mga ano, ilang piraso lang na mahaba. So, the most is maiksi siya. So, ayun. Ngayon, may nakita akong mahaba, oh, dalawa. Yun, dalawa. Kita nyo yun? Ito, oh. Tama ba yung tinuro ko? Basta yan. Tapos nandoon. Ayun, mahaba. Tatlo. So, pagulangin ko na lang yan at itatanim ko pag na ano ulit. Hindi na namin dito itanim ang aming sitaw. Siguro mag-ano din kami, mahirap siya, mahirap mag-ano, mag-harvest. Siguro taniman ko na lang siya ng ano, ibang mga, anong tawag nito? Iba yung tatanim namin, kamuting kahoy. Ganun. Siguro may part din siya ang paglalagyan din namin ng ano. Kasi parang ano siya, hindi siya gaanong namumunga dyan. Yun. Siguro dito, dyan banda namin taniman ng ano. Kasi pwede naman yun, guys, yung ano, yung ginawa naming okrahan, ma-blurred yung ano, yun. Dyan banda, dyan namin itatanim yung sitaw. Sunod. So, dyan, dito sa may ano, may mga kahoy-kahoy na inano. Yan yung taniman namin ng kamuting kahoy. So, ayun. Hala. Sinisilip ko yung upo. Nawala na siya, guys. Ay, ayun, ang upo. Bumaba na siya. Hagulang na. Kukuhanin ko yung mamaya, guys.